Hello, hello, hello guys. Magandang araw sa inyo, anumang oras. Ngayon guys, may ipapakita ko sa inyo. Nakita ko rin to sa Facebook eh. Gusto ko lang patunayan kung totoo ba kasi no, nakala ko parang tricks lang. Kaya ito, sinubukan ko kung paano magputol ng bote gamit yung yarn at saka alcohol. Tulad yan guys, oh. Meron akong yarn tapos tinali ko sa bote. Kasi parang hindi ako hindi ako naniniwala sa nakita ko, kaya sabi ko try ko nga to kung totoo. Ayun guys, pagkatapos kong tinali, may sobra, pinutol ko ng gunting. Pagkatapos nilagay ko ng maayos yung yarn para maging straight. Pagkatapos ng straight ng yarn, pinuhusan ko ng alcohol. Yung iba nga kerosene eh, o gas. Kaso wala ako nun eh. Kaya naisip ko, itong alcohol siguro pwede din. Kaya yun. Nilagyan ko ng medyo marami-rami. Tingnan nyo guys, oh, tumutulo pa nga. Pagkatapos niyan guys, sinindihan ko na. Pero dapat aware tayo, kaya kukuha tayo ng gloves. Anong gloves? Ng ano pala? Ng shades. Para depensa sa ating mga mata. At kung may mga sosobra dyan sa baba, dapat ano siya, punasan. At ayan na guys, sinindihan ko na. Di ba nakita niyo yung apoy? Umaapoy siya eh. Saka nyo ilublob sa tubig pag mawala na yung apoy. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Kasi akala ko nung dati tricks lang. Kaya sa sinabi ko, ya, pasubok nga ito kung totoo. Kaya ayan na guys. Medyo pa wala ng apoy kaya magsuot tayo ng mask. Ay hindi, shades pala. Ayan. Lumipas ilang minuto guys na wala na yung apoy. Tingnan nyo. In a seconds guys, the moment of truth. Tingnan nyo. Oh, wala kayong na ano, di ba? Wala kayong nakita. O, tingnan nyo, hindi nyo nakita. Pero lumagot to eh. O, tingnan nyo guys. Yan. Yan na. Akala ko totoo eh. Totoo pala. May konting sabit pero ayos lang yan. Madala yan sa ano, sa liha. Ayan guys, maraming salamat sa panonood ah.